Tinuruan nga ni Kawhi Leonard ng leksyon itong batang Rockets team sa kanilang paghaharap ngayong araw. Well, Houston Rockets versus LA Clippers, batang team lalaban sa veteranong team, lottery team laban nga sa championship aspirant team. At talaga naman sa pag-uumpisa ng laban ay ipinakita nga ng Houston Rockets ang kanilang athleticism, energy, ang kanilang young talent dito nga sa mga veteranong LA Clippers player. Kung saan, mga idol, umangat nga sila by 23 points in the second quarter. Pero dito sila nagkamali, mga idol. Nung lumamang na nga sila ay medyo nag-relax ang team ng Houston Rockets. At dito na nga si Kawhi Leonard, tinuruan sila ng leksyon na hindi 36-minute game ang isang NBA game kung hindi 48-minute game. At sa last quarter nga nating nakitang tumrabaho itong si Kawhi Leonard at talaga namang pinick apart ang depensa ng Houston Rockets. At panoorin nga natin kung paano niya yang ginawa. Well, dito nga in the second quarter ay magana ang kalamangan nitong Rockets, 18 na. Kaya naman makikita natin dito si Kawhi Leonard na pinwersa ng depensa. Walang kwenta nga ang katawan ni Jalen Green sa kanya as he gets the and one play. Sa susunod na possession naman natin, the second quarter, mga idol, ay ibang defender nang ibinigay kay Kawhi Leonard. Pero hindi ang problema as he knocks this one down, step back. Magdo-double team pa si Dillon Brooks, swak yan for Kawhi. And then in the third quarter ay medyo hindi na nga nakakalayo dito ang Houston Rockets at makikita nyo nga dito si Kawhi Leonard over sa dalawang big men netong ang Houston Rockets. Hook shot, pasok yan para sa kanya. And then offensive rebound naman dito ni Kawhi Leonard late in the third quarter. Mas lalo na nga silang nakadikit. Within reach na nga lang sa kanila itong batang Rockets team. And in the fourth quarter, dito na nga nag-take over si The Claw, itong si Kawhi Leonard, at nag-umpisa nga yan in the 6-minute mark kung saan nice pass si James Harden sa kanya. Wide open 3-pointer. Ito nga si Kawhi Leonard, swak nga yan para nga sa kanya. And then sa next possession, siya na nga, mga idol, ang may hawak ng bola against nga dito sa rookie ng Houston na si Cam Whitmore. Hindi yan problema sa kanya as he knocks down another one. 3-point game na lamang ito. And then down by 2, itong si Kawhi Leonard goes to work. Laban nga dito kay Jabari Smith Jr. na isang magaling na defender. Rhythm dribble, then straight into a pull-up 2-pointer. Pasok yan. At para nga tapusin na itong batang Rockets team na masyadong nag-relax dito sa labang ito matapos umangat, ay ito ang ginamit ni Kawhi Leonard. 1-on-1 na naman sila at ginamitan niya na naman ng pull-up jumper itong si Jabari Smith. And one play yan para nga kay Kawhi Leonard. At dito nga nag-umpisang matalo ang Houston Rockets, hindi na sila nakabalik pa. Lesson learned para nga sa kanila at ang kanilang teacher sa lesson ngang ito ay walang iba kung hindi si Kawhi Leonard. Grabing 20-point comeback nga ang ginawa netong LA Clippers laban nga dito sa batang Rockets team.